Hello mga kapatid, meron pong mahalagang mangyayari sa May 3, Friday night, 7 p.m. sa Glenda C. Resurreccion dito sa account ko. Magkakaroon tayo ng special FB Live tungkol na naman sa isang grupo ng pagkain na makakatulong sa atin bilang mga cancer warriors and survivors. Ito ang mga pagkain maganda sa stem cell. Alam nyo ba na yung stem cell na yan ay napaka-importante dahil may more than 26 na uri ng sakit na maaring bumuti kapag ka stimulated at marami tayong magagandang stem cells? Bakit ko nasabing magagandang stem cells? Kasi meron pong mga pangit na stem cells. Ito po yung tinatawag na, hindi lang basta bad, ito ang tinatawag na cancer stem cells. Ito ay grupo ng mga stem cells na kaya nilang mag-regenerate or mag-replace ng ibang cells, pero ang nagagawa nila ay cancerous na cells. Eh, ganun pala. At ito ay isa sa mga possible reasons kaya nagkaka-cancer ang tao maliban sa genetic mutation, toxins, chronic stress, wrong diet, metabolic dysfunction, angiogenesis, gut microbiome. Ito pang cancer stem cell. Kaya magandang matutunan natin kung ano yung mga pagkaing pangpastimulate ng magagandang stem cells. Pangalawa, ano yung mga pagkain nakakasira sa mga stem cells. At ikatlo, pag-aralan din natin kung ano ang mga pagkain papatay sa mga cancer stem cells. Okay, this is gonna be a free webinar, FB Live, sa Glenda C. Resurreccion account. Ito, kung saan ito mapapanood. Basta hanapin yung Glenda C. Resurreccion account. Tapos, manonood po tayo ng sabay-sabay. Mag-aaral tayo ng sabay-sabay para malaman natin sa next na pamamalengke natin kung ano na yung bibili natin pagkain. Okay? At ang webinar po na ito ay magandang i-share natin sa ating mga support groups. Ang title nito ay Mga Pagkaing Panlaban sa Cancer Stem Cells. Again, mga pagkain panlaban sa cancer stem cells. Pero pag-uusapan na rin natin yung mga pagkain pampastimulate ng ating mga stem cells. Alright? See you May 3, Friday, 7 p.m. Okay? Glenda C. Resurreccion. Alright? Please invite your friends para sama-sama tayo at sabay-sabay tayong matuto. Bye!